Isang lalaki ang natagpuang patay sa bangketa sa Quezon City. Hinala ng mga pulis, biktima ng summary execution ang lalaki. Narito ang report ni Micaela Papa.
Nalagutan na ng hininga ang lalaking ito nang matagpuang nakahandusay sa bangketa sa may kanto ng Cuenco at D. Tuazon sa Barangay Lourdes, Quezon City. May marka sa leeg, braso at binti na animoy ginapos at sinakal.
Nadaanan namin yan, may nakabulagta ng lalaki. Tapos tiningnan namin, akala namin lasing lang. Eh nung pagtingin namin, parang hindi na humingi. Kaya tumawag na kami sa presinto.
Wala anumang I D na nakuha na tutukoy sa pagkakakilanlan ng lalaki. Tadtad ng tato sa iba't ibang bahagi ng katawan ng lalaki. Kabilang narito ang ilang pangalan ng tao at katagang Sputnik. Hinala ng pulis, biktima ng summary execution ng lalaki.
Malamang uh, pinatay po ito sa ibang lugar, dito lang po siya itinapon. May posibilidad din po na ganun para maligaw po yung pag-iimbestiga po natin.
Ikalawang beses na raw sa taon nang may matagpuan na hinihinalang biktima ng summary execution sa lugar. Posible raw na ang pagiging madilim ng lugar ang dahilan kaya dito itinatapon ang mga biktima. Ito ang unang balita mula sa Quezon City. Micaela Papa reporting.